So, paano nga ba natin gagamitin ang social media para maghabol ang isang lalaki sa inyo? Yes, mga girls. Eto ha, binibigyan ko na kayo ng tips kung paano nyo gagamitin ang social media, kung paano muling maghahabol at muling tataas ang attraction sa iyo ng isang lalaki. So makinig ng mabuti, makinig ng maayos, tapusin nyo sana hanggang dulo yung video ito para malinaw sa inyo ang lahat ng steps kung paano nyo gagamitin. Kahit social media lang yan, sigurado ako po pwede itong makaapekto sa isang lalaki at siya ay muling maghahabol sa iyo. So mga kamamay, bago natin simulan, alam ko na excited na kayo, lalong-lalo na yung mga nasa L D R dyan. Kung uh, ang communication ninyo is uh, through cellphone lang, okay, through uh, online lang, through messengers lang, through Facebook lang. So napakaganda ng mga tips na i-share ko sa inyo ngayon. So mga kamamay, isa lang hinihiling ko palagi sa inyo, don't forget to click the subscribe button at syempre mag-like kayo sa video ito para sa mas marami pang uh, love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung nagawa nyo na yan, ngayon pa lang, nagpapasalamat na agad ako sa inyo. At simulan na natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga paraan kung papaano gagamitin ang social media upang maghabol ang isang lalaki sa iyo? So number one, umpisahan mo na magpalit ng isang magandang profile picture. Yes, mga kamamay, kailangan nyo pong gawin to para makuha nyo ang atraksyon ng isang lalaki. Muli niyang makikita yung uh, bago mong profile picture. Okay? So kung meron ka dyang cellphone na may magandang camera, kiskisin mo na ang camera niyan para hindi malabo. Kuha ka ng magandang anggulo. Kuha ka ng magandang shots. Kailangan mga kamamay, mayroon ka ding magandang lightnings. Okay? Mahalaga po ang lightnings. Kahit maganda ka pa, kahit matangos ang ilong mo, kung madilim naman, hindi rin na, uh, okay, hindi rin maayos yung picture mo, hindi rin niya yan papansinin. Kailangan, pag nakita niya yung isang picture mga kamamay, talagang mapapalingon ka agad yan. Talagang mapapabalik yan ng scroll para lang titigan at minsan isinusumpa ng mga yan. Okay? Kapag ka kayo mga kamamay ay nagkatampuhan, nag uh, no contact rule kayo sa mga yan, ito na yung pagkakataon mga kamamay habang kayo ay hindi nagpaparamdam, habang kayo ay tahimik lamang na nakikiramdam, ito na yung pagkakataon ninyo para i-improve ang sarili ninyo, para maghabol ang isang lalaki sa inyo. At mangyayari ngayon kung papalitan mo ng mas magandang anggulo, mas bago, hindi yung ano ha, hindi yung uh, dati mong profile picture, baka yung iba dyan. Ah, sabi ni kamamay, maganda. Meron ako dito ano, throwback, throwback, yun ang pinakamaganda kong kuha. Bata pa ako nun. Hindi ganon. Ang kailangan nyo mga kamamay is yung updated, yung bago. Okay? Mag-makeup kayo, mag-ayos kayo, pero wag naman sosobrahan. Okay? Kailangan yung lightnings talaga, Mahalaga. Kailangan yung pag-ayos nyo, simple lang, pero may dating. Okay, kung kinakailangan magsuot kayo ng sexy, kung kinakailangan palabasin nyo ng konti yung alam nyo na, para pag nakita yan, hindi lang nung partner mo, hindi lang nung lalaking nanloko sa iyo, kahit nung ibang tao, eh talagang magulat. Okay, at talagang uh, ika nga ay uh, matuwa. Okay, magkaroon ng uh, ika nga ay atensyon doon sa picture mo. Kahit picture lang yan mga kamamay, makakakuha yan ng atensyon. Kaya nga 'di ba kapag ka may picture dyan, nagki-click sa like, naglalove pa yung iba, ang dami. Dahil nagugustuhan nila. At yun ang una mong gagawin mga kamamay. Kapag ka nag-no contact rule ka sa isang lalaki dahil sa sobra na talaga siya, sobrang nasasaktan ka na, yan yung una mong gagawin upang maghabol ang isang lalaki sa iyo. Palitan mo ang social, uh, palitan mo ang profile picture mo at i-improve mo ang sarili mo. Okay? Sigurado ako talagang uh, makikita niya kung sino ang kanyang sinayang, sino ang kanyang iniwan. Okay? So number two, iwasan mo ang pagmamay day o yung pag-i-story mo palagi sa social media mo. Mga kamamay, hindi po makakatulong yung palagi mong paggawa niyan. Yung lagi ka nang, uh, ay ngayong araw na to, kailangan ko mag-post, kailangan ko mag-story kung ano nang nangyari sa akin. Huwag ganun palagi mga kamamay kasi friend kayo eh. Makikita niya lahat ng update sa buhay mo. At pag nakita niya yon, yung lahat ng ipinopost mo, hindi siya masasabik sa'yo. Hindi siya magtatanong, hindi siya magtataka. Gusto natin magkaroon ng curiosity ang isang lalaki habang wala ka. Ang gusto natin, isipin ka ng isang lalaki habang naka-no contact rule ka. Pero kung ang gagawin mo, araw-araw ka magpo-post, araw-araw ka mag-story, araw-araw ka magmamay day, eh di parang baliwala rin yung ginawa mong no contact rule. Kaya ka nga nag-no contact rule sa kanya, eh para isipin ka niya, para makita niya ang halaga mo. Tapos magmamay day ka araw-araw. Eh parang wala rin yung pinagkaiba eh. Parang nag-a-update ka din through Facebook nga lang. Okay, huwag ganun mga kamamay. Kailangan, kung naka-no contact rule kayo at gusto niyo na maghabol siya, kailangan paminsan-minsan ka lang mag-post. Huwag araw-araw. Baka mamaya sa halip na may day ang nangyari eh, may week. So, sobrang dami mong ipinost. Huwag ganun mga kamamay. Kaya mga kamamay, iwasan nyo muna ang mag-my day, ang mag-post ng mga pictures ninyo. Yung iba dyan, magpo-post, labindalawang picture, labindalawang, uh, alam mo na, video, sa sobrang dami na nangyari. Huwag ganun. Kailangan nating uh, mag, uh, pag-isipin ng isang lalaki pagdating sa inyo. Kaya makakatulong mga kamamay ang paminsan-minsan o madalang yung pagmamay day. Okay? So next, i-turn off ninyo yung green chat. Green chat nga ba tawag doon? Yung chat head, yung kulay green. Kapag ka, ano, kapag ka sa messenger, makikita nilang online ka, alisin mo yun. Naalis po yun mga kamamay sa setting.
Pag inalis mo yun mga kamamay, may, may isip, makikita ng isang lalaki na bakit hindi ka nag-o-online? Di ba? Kapag ka meron tayong uh, gustong i-chat, meron tayong namimiss, tapos hindi nagre-reply sa atin, lagi natin chinecheck yon. Online ba to? Online ba to? Para pag nag-reply ako, makita agad niya. Okay, o baka naman hindi na to nagre-reply o hindi na talaga uh, nag-o-online. Bakit ganun? Araw-araw siyang ano eh, naka, naka-deactivate. Kapag ka ganun mga kamamay, wala siyang clue. Wala siyang clue kung, kung uh, kailan ka mag-o-online o naka-online ka na ba, di ba? Kapag ka ganun, wala siyang tamang timing sa iyo. At ikaw, maganda yun para sa iyo. Sapagkat uh, hahanap-hanapin ka niya, mamimiss ka niya. Bakit hindi ka na nag-reply? Bakit hindi ka na nag-online? Bakit wala ka ng sabik sa messenger o sa pagme-message? Dahil ba sa nangyari o ano? In short, wala na siyang idea tungkol sa iyo. Pero, nag-online ka, hindi nga lang niya kita. At yun nga lang talaga, tinitiis mo siya na hindi replyan kasi yun ang tama. Okay? At ano yung maitutulong nun na kapag ka nakita niya na hindi ka uh, online, lagi ka niyang mas iisipin. Tataas ng tataas ang attraction mo sa kanya. Bakit? Bakit nagkaganyan ka? Bakit hindi ka nag-online? Bakit hindi ka nag-chat-chat? Okay? Tapos ngayon, yung lalaki sunod-sunod ang chat sa'yo. Iisipin ng lalaki na, okay lang na mag-message ako dito, makikita rin naman na ito kapag ka nag-online to. Kaso, yun nga, kahit yan ay lumipas pa ng isang taon, hanggat naka-deactivate yung chat heads mo, yung kulay green, hindi niya makikita na online ka. At yun ang magandang uh, gawin nyo kamamay upang sa ganun ang isang lalaki mag-isip. Okay, kung bakit hindi ka na nag-o-online pa. Makakatulong yan para sa inyo upang muling maghabol ang isang lalaki. Dahil nga, nataas yung interest niya sa inyo, yung, yung value niya sa inyo, iniisip ka niya araw-araw, kaya ang isang lalaki ay naghahabol sa inyo dahil iniisip ka eh. Kapag ka inisip ka ng isang lalaki, paghahabol na po yun mga kamamay. Okay? So next, samantalahin mo na mag-ayos habang offline ka. Yes, mga kamamay. Huwag kayo palaging mag-focus sa inyong mga cellphone, sa social media. Okay? Kung halimbawa kayo ay nakapag-story na ngayong linggo na to, huwag masyadong ano, huwag masyadong babad. Kasi nga, the more na masyado kang bumababad dyan, masyado kang nai-stress kasi kung ano-anong nababasa mo, ano-anong nakikita mo, napapanood mo, iwasan mo yon. Instead, ang gawin mo, bitawan mo ang cellphone mo, mag-ayos ka. Dahil naka-no contact rule ka sa kanya, yan yung pagkakataon mo na mag-ayos ng sarili mo. Wala kang obligasyon. Hindi mo kailangan mag-update sa kanya. Okay? Wala kang uh, dapat gawin, kundi ang uh, ayusin ng sarili mo, magpaganda ka, mag-ayos ka, mag-skincare ka, magpa-wax ka <laughs> kung kinakailangan, magpa- magpa-reband ka, basta lahat ng makakapag-improve ng itsura mo, ng sarili mo, ng kaisipan mo, gawin mo kamamay. Makakatulong po yan mga kamamay para sa ganon.
Makita ng isang lalaki kung sino yung sinayang nila. Kahit po kayo ay hindi ano eh, kahit hindi po kayo magparamdam sa isang lalaki, makakarating at makakarating sa kanya ang balita kung ano ka na ngayon. Kung nagpa-sexy ka, kung nagpaganda ka, kung nag- nag-improve ang ilong mo, kung nagparitoke ka, pero huwag naman sa tayo dumating doon. Huwag, huwag muna kayo magpaparitoke hanggat uh, kaya pa. Tandaan nyo, ang pag-aayos nyo po sa inyong sarili, yan po ang napakaganda nyong gagawin. Yung mga pagre-retoke-retoke na ganyan, hindi ko man sa nila lahat, pero hindi nyo naman kailangan gawin yan eh. Kung talagang tanggap kayo ng isang tao, tanggap kayo ng mga yan. Ang kailangan nyo lang, alagaan ang sarili, ayusin ang itsura, at huwag magpapabaya sa inyong katawan. Yun lang mga kamamay ang kailangan nyong gawin. Okay? Hindi lang naman po kasi sa itsura nakikita ang ganda ng isang tao eh. Pangalawa, sa ugali. Minsan nga, nauuna pa yung ugali kaysa sa itsura. Ako, hindi ako attractive sa ano eh. Hindi ako attractive sa sobrang ganda. May mga ganda akong nakikita na hindi naman talaga, iwan ko, hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung bakit ganun. Sabi ng iba, ay maganda naman yung babae. Pero pag tinignan ko, okay lang. Hindi lang naman kasi ako sa itsura tumitingin eh. The way she talk, kung paano niya dalhin ang kanyang sarili, yung ganun. Overall, ang tinitingnan ko hindi lang sa itsura. Ang ganda para sa akin, hindi lang yan sa itsura eh. Yun nga ang uh, itsura, pumapangalawa pa eh. Ang number one sa akin, ugali talaga. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo palagi, mag-improve ng sarili habang kayo ay naka-no contact sa isang lalaki. So next, iwasang manood o makinig ng mga emotional na videos o mga musika online. Yan, sinasabi ko sa inyo mga kamamay. Malungkot na nga kayo kasi nga nag-no contact rule kayo sapagkat uh, hindi nyo na kinakaya talaga yung sakit na ipinadarama sa inyo ng isang lalaki. Malungkot kayo. So, nag-iisip ka pa rin kung tama ba yung ginawa mong pag-no contact sa kanya. So, naka-no contact rule ka na nga sa kanya, tapos malungkot ka na nga. Ang bigat pa ng damdamin mo, tapos manonood ka pa ng mga video na ganyan. Puro love story pa pinapanood mo, mga tragedy. Huwag ganoon mga kamamay. Huwag muna kayong manood ng mga nakakalungkot na ganyan. Lalo lang kayong ano eh, lalo lang kayong uh, mas malulungkot. Yung iba nga dyan, nag-i-emote pa eh. Nag-i-emote pa yung iba dyan. Nakikinig ng mga music-music habang umiiyak. Nagkukulong sa kwarto, umiiyak. Nakaganyan sa unan, umiiyak. Nakikinig ng music. Tapos habang nagmi-music, biglang nag-ads. <laughs> Di ba maalis yung emotional na ano mo, na emotional focus mo kapag ka ganon. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung naka-no contact rule kayo, patunayan nyo sa inyong sarili. Patunayan nyo sa inyong sarili na kaya nyo at uh, kontrolado nyo yung ginagawa ninyo. Magno-no contact rule kayo, tapos iiyak-iyak kayo. Magno-no contact rule kayo, tapos ang hina-hina naman ninyo. Bago kayo mag-no contact rule, siguraduhin nyo sa inyong sarili na paninindigan nyo. Sapagkat ang uh, rules ng uh, no contact rule, kailangan matibay ang loob mo, kaya mong magtiis para makita niya ang halaga. Eh, paano nyo makikita ang halaga mo kung nag-no contact rule ka, tapos post ka ng post, tapos iyak ka ng iyak. Tapos pagkalipas ng, ng isang uh, linggo, maghaha- ikaw naman yung maghahabol, magsosorry ka kasi nag-no contact rule ka. Huwag ganun mga kamamay. Kung uh, kailangan ng no contact rule sa inyong relasyon, kahit ano pang mangyari, kahinat, kahinatnan yan, Eh kailangan panindigan ninyo mga kamamay. Kailangan nyo ng tibay at tapang kapag ka ginagawa yan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, iwasan nyo munang manood, makinig ng mga emotional at mga nakakalungkot na mga videos at musika dyan online para hindi yan na makadagdag sa inyong mga isipin. Kasi nakakadala yan eh. Yung emosyon natin na idadrive minsan ng ating mga napapanood at ng ating mga napapakinig. Okay, sa halip na lumaban tayo, sa halip na tumibay tayo, eh dahil, dahil Diyos napanood natin, eh unti-unti tayong ano eh, hinihila pababa. Mas pinapaduwag tayo. Kailangan mga kamamay, maging matapang tayo at iwasan natin yung mga impluwensyang ganun pagdating sa ating pinagdadaanan. Hindi po tayo pare-pareho sa pinagdadaanan. Kaya kung meron mang isang makakaintindi sa iyo, yan ay ang inyong sarili. Kaya mga kamamaya, intindihin ang sitwasyon. Kung kayo nasasaktan na, huwag magtiis kung talagang hindi pinapahalagahan para makita ng isang lalaki ang inyong halaga. Makikita lang naman ng isang lalaki ang inyong halaga kung kayo ay wala na eh. Yun ang masakit dito sa mundong ibabaw, mga kamamay. Hindi ko rin nga alam kung bakit eh. Kung kailan nawala ang isang bagay, doon pa lang hinahanap at doon pa lang nakikita ang halaga. Ultimo bagay. Kalimitang bagay eh. At ang masakit, tao. Yung tao kapag ka nawala, saan nakikita ang halaga, di ba? Di ba ang mga tao kapag ka nandyan, hindi natin napapansin. Like our uh, parents, ang ating tatay, ang ating nanay. Di ba? Kapag ka nandyan sila, wala tayong ibang ginawa kundi ang magreklamo. Napagalitan na naman ako ni tatay. Okay, araw-araw na lang, ang sama ng loob mo sa tatay mo, sa papa mo, sa mami mo, dahil ano, sinesermonan ka. Pero kapag ka nawala ang mga yan, saka mo iiyakan. Okay? Saka natin iiyakan kapag ka nawala na yung isang tao, yung isang bagay. Kasi wala na sila eh. Yun na yung huling pagkikita, pagsasama ninyo. After nun, wala na. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, huwag kayong manood ng mga emotional na mga videos, musika online kung gusto nyo na maging maayos ang inyong uh, pag-no contact rule sa isang lalaki. Yan ang mga bagay mga kamamaya na kailangan mong gawin sa inyong uh, social media para sa ganon, lalaki ang maghabol sa inyo kapag ka naka-no contact rule ka sa kanya. So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong yung video ito na shinare ko ha. So huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito at kung magko-comment kayo, mas maganda at ma-appreciate ko. So hanggang sa muli mga kamamay, mahal na mahal ko po kayo. Paalam sa inyo.